Ang pamilya pong Raymundo ay humihiling po ng tulong at kumakatok po sa inyo pong mga puso upang matulungan po sila sa paghahanap po ng kanila pong panganay na anak na si Vonn Erika Raymundo. Huling pong nakita si Vonn Erika noong January thirteen, twenty twenty-five habang papasok po siya sa eskwelahan sa Pampanga High School sa San Fernando, Pampanga, bandang alas sais po ng umaga. Kung meron po kayong naka, o kung meron pong nakakakilala o nakakaalam po sa kanyang kinaroroonan, maaari pong makipag-ugnayan kay Tito Perry sa zero nine two zero, nine three eight one, nine four nine four two. At maraming salamat daw po umano. At patuloy po kayong makipag-ugnayan po muli sa numerong zero nine two zero, nine three eight one, nine four two. Ating pong mga mainit na balita hatid po sa atin ng Fanside Ningnangan sa Candaba. Mula po dito kung saan lagi kayong kasama ang one oh three point one Newsline Central Luzon. Ito po si C J Peñaflor. Kasama ka, ikaw ang bida.